Word processing software. Ang word processor ay isang device o software program na may kakayahang gumawa, mag-imbak, at mag-print ng mga text na dokumento. Pinapayagan nito ang mga user na magsulat at magbago sa pamamagitan ng mga iba't ibang bahagi na makakatulong sa pagkakaayos ng mga teksto tulad ng page size, orientation, margin, font type, style, size, color, at text alignment. Dokumento. Isang nakasulat o nakalimbag na papel na naglalaman ng impormasyon. Font. Ang hitsura ng isang karakter na nakikilala sa pamamagitan ng typeface at laki. Menu. Listahan ng mga opsyon kung saan pipiliin. Menu bar. Matatagpuan ng direkta sa ibaba ng title bar. Naglalaman ng mga pamagat ng menu kung saan maaari kang pumili ng iba't ibang mga word processing command. Word processing. Isang software application na gumagamit ng computer at software para gumawa, mag-edit, at mag-print ng text-based na dokumentasyon tulad ng mga liham, ulat, at memo.